Hi mga beshi! Ngayong araw nga ay sobrang ulan dahil sa bagyo, kaya naisipan ko magluto ng sopas. Yes po, sopas, doon ko po gagamitin ang mais na to. At ito po yung aking mga gagamitin. Meron po tayo ditong mais na fresh, hotdog, syempre chicken, may sibuyas at bawang po tayo dito, at syempre di mawawala ang repolyo, pero yung carrots wala. Char! Ayan, at meron din po tayong Alaska Evaporada na magpapalinamnam ng ating sopas. Ayan, open na natin ang ating kalan para painitin ang ating kawali. Kapag mainit na yung kawali, lagay na natin ng mantika. Konti lang sana yung ilalagay ko pero naparami. Tapos ilagay natin yung hotdog. Unahin natin yung hotdog kasi para medyo luto na siya ng konti kasi sa last part natin siya ilalagay. Hindi po ako professional sa pagluluto pero ito lang yung way na alam ko. Hindi ko lang alam sa iba. Tapos ilagay natin ulit sa lagayan na may tissue para ma-absorb niya yung mantika na nasama dun sa hotdog. Tapos sa pinagprituhan, ilagay natin ang sibuyas at ang bawang. Ayan. Tapos halu-haluin lang natin. At pag medyo nagba-brown-brown na siya, ilagay na natin yung manok. Ayan. Tapos halu-haluin lang din natin mga beshi. And pag nahalo nyo na siya, takpan lang natin ng saglit. At mga ilang sandali, buksan ulit natin para baliktarin, para naman yung kabila naman yung medyo maluto ng konti. At ang kailangan nga natin ay mag-brown yung parang may mga dugo-dugo dyan na kulay red mga beshi. Oy, sana kailangan. Hoy, nagluluto tayo, hindi tayo humuhugot. Ayan, at pag brown na nga siya, ilagay na natin yung mais dyan para sabay na rin siya sa paglambot. Dahil nga yung mais natin is fresh. Hay, buti pa yung mais fresh. Eh ako, pag naliligo na lang yata fresh, paano na pag hindi naligo? Huy, araw-araw kasi maligo. Charot. O, lagi naliligo ang person ha, baka naman isipin nyo, hindi talaga naliligo. Anyway, magluto na tayo. At ito na nga, medyo nakikita ko, medyo malambot na siya. I-check natin, medyo haluin natin ng konti. At pag nakikita natin na medyo parang iba na siyang haluin, ilagyan natin ng paminta tapos asin mga beshi. Ayan. Tapos lagyan na natin ng tubig. Tatlo lang yata yung tubig dyan na nilagay ko. Tinatansya-tansya ko kasi baka tawag dito umapaw yung tubig. At dahil nga medyo nagmamadali ako kahit hindi pa sobrang nakulo, inilagay ko na yung pasta, yung sopas mga beshi. Ayan. Nagtira pa ako dun sa ano kasi tinatansya ko siya kung magkakasya kasi baka mapuno yung kawali. Aawas yan. So, naisip ko na baka pwede kong ilahat na kasi kukunti naman yung natitira ng ano na Sopas. So, nilahat ko na siya, mga beshi. Ayan. Halu-haluin lang natin. Tapos, palambutin natin ng konti. Ayan. Mag-add tayo dyan ng Magic Sarap. Konti. Add pa tayo ng asin. Ayon sa ano nyo, panlasa nyo. Tapos, naglagay din ako dyan ng half na Knorr cubes, chicken Knorr cubes, mga beshi. And i-check naman natin, mga beshi, yung macaroni kung medyo malambot na siya. Ayan, pagpasensyahan nyo na itsura ko dyan kasi kakatapos ko lang maligo, tas diretso nagluto na ako. And pag malambot na siya, isunod na natin yung ang repolyo. Ayan. Lahat na natin yung repolyo. Ayan, medyo napalaki yung cut ko ng repolyo dyan. Kayo ba, mga beshi, paano po kayo magluto ng sopas? Ayan, comment kayo para may idea din ako kung paano nyo lulutuin yung mga sopas nyo. Pero ganyan po yung way ko and sobrang sarap niyan, may mais siya. And ayan, ilagay na natin yung hotdog. Ayan po yung sinasabi ko para hindi siya sobrang lutong-luto. Ayan, malapit na, malapit na tayo makahigop ng sabaw, charot. At habang bino-voice over ko nga to, natatakam na naman ako sa sopas. Grabe yung katakawan. Huy, matulog ka na, ba't kakain ka pa? At ilagay na nga natin yung isang lata ng Alaska Evaporada. Yun yung magpapalinamnam at magpapasarap sa ating sopas. At sa pagkakataon nga na to ay nasa exciting part na tayo ng ating sopas. Ayan, malapit na tayo makahigop ng sabaw, mga beshi. At wala pa rin tigil ang pag-ulan sa labas. Grabe yung ulan, maghapon na hindi na siya tumigil. Ayan, napasopas tuloy tayo. And ayan na, taste test tayo. Ayan, itsura ng inyong kusinera. And okay na siya, mga beshi. Ready na tayo para kumain. Sobrang sarap and napaka-creamy. Bagay na bagay talaga yung sopas sa malamig na panahon tapos umuulan pa, mga beshi. Ayan. At ito na nga, nag-ready na ako ng mangkok para kumuha at kumain na. At sa mga oras nga na to, eh talagang medyo nagugutom na rin talaga ako. Mga beshi, pagpasensyahan nyo na nga pala kung halos kalahati na lang niluluto ko yung nakikita nyo. Kasi sobrang hirap pala ng nagbibideo ka tapos yung isang kamay nyo is nagluluto. At pag nakita nyo yung video ko na to, sign na rin to para magluto kayo ng sopas. Tikman na natin. At okay naman siya, masarap siya para sa akin. Kuha ko naman yung gusto kong lasa. Ayun lang, mga beshi, paalam. Sa susunod na video ulit. Bye-bye! Mwah!